Pansahan.
Mas malaki pa ang nakita ko sa kay Papa. <laughs>
Hmm, may laman ba siya? May laman. Parang wala. Wala nga. Oh.
Hmm.
Ano kayang tawag dito sa ano na to, sea creature?
Ano, paano manala?
Ayan, gumagalaw-galaw siya.
Ano siya, nasirit. Pag hinawakan siya ng shhh, mga ganun, tubig. Yung sigay, di ba pwede?
May shell, ah, tita.
May sigay, di?
Tita Annabella, may shell.
May laman?
Pa, patingin ako.
Ano niya yung bulaklak niya, oh. Tinatago na niya yung ano eh.
Ang alin?
Parang pinakabulaklak niya. Ayun, oh, wala na, tinago na niya. Ano kayang tawag dito? Ayan, sea creature. Ay, tinago na niya na yung ano niya, parang mga bulaklak.
Hmm. Ano kaya yan?
Wala na. Kanina ang ganda-ganda kasi may ano siya parang mga bulaklak na galamay.
Hello, bukas na bukas.
Pagkabilog.
Papa, mas malaki pa yung nakuha ko ang shell.
Ano yan?
Hmm. Laki ng shell na nakuha ko.
Ano yung pusit?
<laughs> Hindi.
Ay.
Nilalabas niya yan parang mga bulaklak. Ang ganda tingnan.
Ngayon, ngayon ko lang, ngayon lang ako nakakita niya.
Tinatago niya kasi.
Nakakain ba yun pa?
Hindi.
Hindi.
Ah. Ngayon lang ako nakakita niya, no eh. Dati wala man ina, di ba? Or igwa.
Ah.
Pero di ba ang kamala pag naga, ano, nagarulutang man lang na sin.
Ay, nahulog siya.
Ganun pala, no? Ay, totoo.
Ano kaya ngipin?
Ngipin. Masarap ba yan? Anong ano sa pagluto sina? Ginasabawan lang? Or